Dakkel man ba tayo? Ay, ay, sayang. Ata, nala, nala, nala dyan, manibot, nala dyan. Ang alim mabes. Atan ni nala, yun, huli mga idol. Ayun, yun, yun, ang laki, ang laki. Uy, uy, uy. Ala, boss. Oh, di ba? Ang ganun, yun, yun, yun. Wala, madyan, ala, dyan. Ito mga idol. Hindi na i-vlog kasi kumuha kami lahat eh. Ayan, oh, ang lalaki. Oy, laki. Laki niyan mga idol. Ang laki niyan, ang laki niyan, ang laki niyan. Ayun na. Uy. Uy. Yo, what's up guys? So yun, kumusta kayong lahat? Yun, dito na tayo sa spot. Mangunguryente tayo. Tapos lambat ulit, yan. Yung mga kasama natin. Yan. Dito yung spot natin. Yan. Yun. Stay tuned mga idol. Let's go, let's go. Yun mga idol, dito na tayo. Ito. Yan oh, ang ganda ng view natin mga idol oh. Para kita nyo din kung ano yung mga nakikita. Ayan oh. Maano to dati, ano na to? Karpa ko na gaminan. Ano to, masukal talaga. Tapos nilinisan ng ano, credits to Guardians. Ano yung chapter yon ng ako? Black Stallion. You know, aji abot ni, manibot ni. Aji nala.
Nakatara niyo may isa.
Karpa ko na gaminan ko.
Silap.
Karpa na. Walang laman yung butas. Naglinaw ni.
Unlike ko rin natin, nalinisan ka rin daw.
Wen.
Siguro nga balbalato.
Yun oh. Mga idol oh. Wait lang. Wait. Yan. Karpa ko na gamin CJ. Karpa. Oh, nabarbas na.
<laughs> Biag ata di fish pond jay.
Ha?
Tatakas ta nga kabasit.
Ano man na eh?
Ang sarap ko ah.
Ikatamatan.
Chat na to, eh. Chat na.
Katam, iya, gusto, luksutan lang. Ah, nakala kami ni boy. Oh, mamimingwit sila mga idol, oh. Yan oh. Uy, grabe oh.
Karpa.
Hingi naman yung merienda niya, boss. <laughs> Karpa garod. May nakuha na sila mga idol, oh, bangus. Ang laki.
Uy.
Ala ta.
Ala, yung pandak mo ay.
Nya, Jay. Paltat?
Uy.
Uy. Boss, may nakuha sila, oh, bangus, oh. Grabe, laki. Fish cake, yo. <laughs>
Na sila.
Ay.
Sige, karga mo na.
Kustinan?
Yun.
Okay na, masingilak to eh. Malinaw, mga idol, malinaw. Dati sobrang sukal talaga na ito.
Ay, maturog, nagpaltat na.
Kahit napigsa. Napigsa kami. <laughs> Napuyat. Dakkel manibet aja dikit. Ay, sayang. Ata, nala, nala, nala dyan, manibet, nala dyan. Ang alam mabes. Atan ni nala, yun, huli mga idol. Ahap.
Lames.
Lames kaayo. Uy. May kasama ng lames ko, mga idols. <laughs>
Na, na, na.
Garay, garay, garay. Lames kaayo. Pasabatan, bagta na iabot na.
Pero uray kami daw painom mo.
Ket kasta nga talaga ti biag, adda ti kwarta, adda ti awan. May panahong merong wala, merong wala. You know, may nakapasang tilapia, oh. Dito sa ano, sa patubig. Oh, malaki na. Yun, oh, ha? May pakatnan? Ano? Ayan.
Makasdan na. Ganun eh. Ano? Ano, sumaba.
RJ dan, ah.
Nakapakat sa.
Kasi, ano ba? Timodong.
Saan yung pakat?
Jay, jay, pinta banda na, jay.
Ano yung pakat na tita?
Win.
Oh, tuna garo.
Diyan ito rata. Diyan ito rata. Diyan ito.
Ha? Uy nga raw, dartoy na eh. Dakkel di maysa nga tilapia ito nakita. Ni, dalapad ni tilapia ni, nagadu. Atani, atani, atasanga mon. Oh, di da, nakabuya ko. Arji, naglapad man ba't Arji, gid?
Ay.
Oh, nata, ata, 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 ni. Ayun.
Di na, di na, mangkay.
Arji, gid.
Nagtuturod naman.
Ata, nerta ting anak.
Ni?
Awan, ba, ma dyan. Tilapia na ka na. Sige, bugam langan.
Alan, alan.
Nya, jay.
Tilapia na ala, sige. Bala na mo, bala ni.
Nama corner. Patingan. Ay, sakto di pinagkabila mo. Ayun, laki. Laki nun, mga idol.
Tigid, tigid.
Napadita. Nagpasango na dita.
Arji pa yung manibet, testing pa, jay.
Napadita ni, naala aja, data na, nakito.
Oh, yun na, yun na. May lambat doon, mga idol, oh. Huli na yun.
Sabay paltat.
Oo, dami nila. Sakto yung pinagkalagay niya.
Oh.
Saan? Ayun na, ayun na.
Yun yun.
Ayun, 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 yun. Malaki yun, malaki yun.
Dapat yung paltat. Nakita ko yung barbas na.
Dakkel na tilapia na pukaw.
Arto yun, nalansan.
Dapat may isa. Tani.
Ayun, yun, yun, ang laki, ang laki. Uy, uy, uy.
Nana tayo kami.
Ala, boss. Oh, di ba? Ang ganda ng kuryente natin, mga idol, oh. Oh. Walang binatbat ang tilapia dyan, mga idol. Yan, sige. Para nang live yan. Basi nga sihit na kasi doon. Ala. Ayun, oh, di ba? Lakas ng kuryente niya. Susan yan, mga idol. Uy! Ang lapad.
Babae.
Babae yan, boss. Huli na yan, mga idols. Ano dyan man?
Data, dapay.
Magaling din, magaling din sila kasi alam nilang may lambat dito eh. Kaya hindi sila napapaganito. Pero may mga nakuha na to, gumagalaw.
Di amin pagnandaigid to.
Ang laki! Ang laki nun, oh. Nakahuli sa ano, sa ano. Ang laki na. Oh, idol. Ang laki. Uy, naala dyan, dakkel. Walang kawala.
May paltat na naalanan.
Naglapad si Jajay, nakita. Ay, tilapia.
Na?
Ha?
Di banda dito pa.
Pagkutapan na dito, dangalak pa ito, takol takay, tilapia.
Naglapad di tilapia, CJ. Nakita mo?
Oh, ano? Oo ka.
Salata na.
Ang takol aja tilapia.
Ajar to ni, ito yun, nagdakkel. Ang laki, ang laki mga idol. Yun, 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 yun.
Ito.
Ah!
Ngay! Taray! Anan?
Wala, naduga ng ramon.
Masyado kasi mahaba yung ano mga idol. Mahaba yung ano, yung rod. Hindi naman pwedeng maiksi lang yan mga idol kasi ano nga, pag yan, ano, masyado malapit sa'yo.
Nala. Nalan sa mo lang, ato ni. Nato yun, nala. Nala mo lang sige.
Balatan.
Nala.
Patay pa yata.
Hindi, nakalala na ni.
Nagaduda kita.
Aywan, kalala na.
Kalala na ni. Kawan tatay ata.
Kalala.
Nagtayo.
Nagaduda kita. May salata.
Ang lapad nung andun, promise. Nagdakkel nga tilapia.
Atata, may salata namin, dapat paltat.
Yun oh. Oh, di ba? Tilapia.
Ano mo, sige. Ano pang kadyo bandari ko man.
Napukaw sama dyan dakkel nga tilapia.
Nala aja datang. Dapat ito ni.
Paltat ata.
Saan mo man dyan nagdakkel nga tilapia malabot?
Ah.
Saan mo arta nagdakkel?
Kanila mo.
Wala, madyan, alalay.
Takal.
Ba't di na kurinti ajay? Ay, ba't di nga nasigayan?
Na, kadaw katambay ah.
Yun oh, laking ano, dalag. Hindi nga nasigaya niya. Nasigaya ta?
Oo.
Haan, kunak gaminon. Oh, laki mga idol. Yun oh. <laughs> Good size. <laughs> Good size. Ita, dyan nagdakkel nga tilapia.
Uy, tao, nagaduda eh.
Ata.
Hindi nagdakol.
Sabali. Adyan nagdakkel sabali.
Hindi dakol.
Ata, ajay, bagbagak. Yun oh, laki mga idol oh.
May katan ah.
Ha?
Sige, may kat. Ang kumako. Hindi may kat.
Sangat tayo na.
Hindi kada doon ay nakalamin dyan dyan.
Sangat tayo.
Kaya mga sangat.
Hindi nagrigat ang pag-ikat nila.
Un.
Ang atong pa ah.
Ita?
One. Ang atong ito man.
Yun, tinihuli natin mga idol. Hindi na i-vlog kasi kumuha kami lahat eh. Ayan oh, ang lalapad oh. Vlog. Bale, punta na naman kami doon. Dito natin nilagay yung ano, yung lambat.
Nakalapad din ako rin tayo.
Umpisan dito. Tapos ilalagay na naman yung lambat doon ni CJ.
Diyan natin mo ah.
Yun, stay tuned mga idol.
Tanda na dyan.
Let's go. Kapagod.
Siyempre no, bigta ka ta mapukaw ta. Ang mapanjay. Dapat di dalom may kamera ni CJ.
Ayun oh, ang dami oh.
Ate, si Adalom lang.
Oh. Dami. Dito sila lahat.
Manda to yun.
Sige, sige, Ajin. Laki no.
Oh, may salatan, may isa.
Saan babam lang hanggang papunta.
Sige, nagaduda. Dami nila, ang dami nila.
Ang gato na.
Ano?
Sige, babam ta.
Ah, dupay Genie. Ang dami pa nila dito, oh. Nakikita ko dito, ang dami pa nila. Oh, hindi ko may video. May harang. <laughs> Nakita ta? Ang hirap.
May salat dami yan eh.
Nakatakas pa kita, tayo, dakkel, sayang.
Oh, may nakuha na. Yun, oh. Ang nakadudagar ta ni. Dita ka banda.
Kulmati na yung salatan na eh.
Oh, basit pa yata, ha. Nakadudya eh.
Palabay lang.
Hindi na yata, ma. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Para lahat walang ba. Ayun, laki. Yun, huli. Ala?
Oh, sige, kita. Nagtarakkel eh.
Awan, madi makita na una eh. Ang dami ng huli, oh. Oh, gagalaw-galaw na yung mga ano, lambat. Ge, bugom lang. Ang ganda. Itong ano natin, mga idol, 3 in 1 natin. Ano yan, di ko alam kung anong size. 759 ata. 579, yan. Ang dami, oh, huli. Ayun, laki. Yun, oh. Yun na, huli na. Huli na yan, mga idols. Pupulutin niya na lang yan. Gamit ang lang ano. Ayun. Siguro, oh, ayun, laki. Laki niyan, mga idol. Ang laki niyan, ang laki niyan, ang laki niyan. Ayun na. Ayun. Ang galing talaga ni Kuya Idol. Ayun, ang laki pa. So, ajay, malibot na alaman. <laughs> Iso ata. <laughs> Ang laki na, ang laki. Kala niya, mayroon pa isa doon, yung pala yun nasa net niya na. <laughs> Ang dami ng huli dito, oh. Solve na to, mga idol. Ayun, oh. Si Uncle Pudong, oh. Ito yung pinakamagwapong ano dito, mga idol. Dito sa ano, sa Kayambanan. Kayambanan, Urdaneta City. Lalaki, oh.
Babaero to.
Ito yung pinakagwapo dito, yung chick boy daw, oh. Grabe yan. Shout out kay Uncle Pudong. Tapay? Adyan ay, ang laki. Yata. Oh, nakalapay si Jay. Jay. Apang kamo tagal sisirpat ti kwata.
Ay, ay.
Diyan, nakala. Diyan, diyan. Naibukbok mo dyan? Diyan dati. Ada dudya manibot ya.
Ada dua. Bulos mo, no, dahil luga.
Na?
Bulos mo, dahil luga.
Dami. Ayan, tanggalin na natin.
Tira.
Di ka mulin, di ka mulin. Ang laking hito, mga idol. Andun. Ayun, oh. Kita niyo ba? Yan, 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 yan. Maputing yan. Hito yan.
Kamalubay aja, lamas nga ko, akin, ma'am. Ano isa?
Uy. Hito. Malaki na to, ha. Native to.
Native ba, native?
Ang laki.
Kita magi ko na singil nan.
Tala na ka.
Tudok mo, tudok mo tayo, ma'am.
Lag. Dawan ton. Rice. Ah, nada di tilapia. Ay, nakita ng kalpudong.
Da.
Ah, giant, ah. Ay, atan. Yun, mga idol. Ito na yung huli natin. Yan, pakita mo na, CJ. Pwede ko naman na. Lumagto. Yan, oh. Uy. Uy. Pwede na yan, mga idol.
Oh, oh.
Jay.
Yan, oh. Basta yung lamos, huwag niyong pakikialaman, ta maglalaban tayo.
Oh, may sapal tata man tan. Laki pala datan.
Tapos lang ka na. Ampay. Yun. Salamat sa panonood, mga idol.